Good morning, everyone, and have a blessed midweek to all of you. And welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And today's Bible verse is taken from the book of Nahum, chapter 1, verse 2. But before we read that, I would like to invite you all to watch me again tonight at 6 o'clock p.m. for our live stream Bible study. And we'll discuss about Bible verse today. And today, I'm going to read verse 2 of Nahum chapter 1. God is jealous, and the Lord avenges. The Lord avenges and is furious. The Lord will take vengeance on his adversary, and he reserves wrath for his enemies. And in Tagalog, si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin at mapaghiganti. Si Yahweh ay naghiganti at napopoot. Si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin. Kanyang mga kaaway, kanyang pinaparusahan. On this Bible verse that we have read this morning, this is about our Bible study tonight at 6 o'clock p.m. So watch me as we discuss about this. The question here, are you an enemy of God? Kaaway ka ba ng Diyos? Let us not be an enemy of God. Let us all be friends with God. As Jesus told us, you are my friends if you keep my commandments. So this wonderful lesson tonight, let us listen so that we will know if we are an enemy or a friend of God. Remember, God's wrath is for His enemy, and God is a jealous God. So we must not make God jealous in our life. Sa buhay natin, mga kapatid, kailangan po natin mapanatili na tayo ay tunay na kaibigan ng Diyos. Ngunit paano nga po ba maging kaibigan ng Panginoon? Samahan niyo po ako mamayang gabi, alas 6 po. Manood po tayo, malaman natin kung tayo nga po ba ay kaibigan o kaaway ng Diyos. Mahirap po maging kaaway ang Panginoon, katulad ng binanggit niya sa atin. Ngayong araw na ito, paparusahan po niya ang kanyang mga kaaway. At dito, maghiganti ang Panginoon Diyos. At siya ay mapanibuguin. Ano po ba ang ibig sabihin ng mapanibuguin ng Diyos? Ano po ba ang ibig sabihin ng Diyos ay maghiganti? Samantalang nalaman natin lahat, God is love.
So makinig po tayo mamayang gabi upang maunawaan natin kung bakit po paparusahan ng Diyos ang kanyang mga kaaway, kung bakit po mapanibuguin ng Diyos. Why God is jealous and why God is going to avenge. So, tayo po ay makinig mamayang gabi sa ating pong Bible study. Samahan niyo po ako, mag-invite po tayo ng ating mga kaibigan. Panoorin po natin mamayang gabi ito. Itong napakagandang lesson na ito. Itong lesson na po ito ay naituro ko na rin po around 2 years ago. Pero nais nating ulitin so that we will always be reminded, are we a friend of God or are we an enemy of God? Kaya po, let us listen, makinig po tayo. Paalalang ito, itong Bible verse natin, Nahum chapter 1 verse 2. So tayo pong lahat ay mag-ingat, tayo pong lahat ay manalangin, tayo pong lahat ay magsikap na patuloy sumunod sa mga kautusan ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. See you po mamayang gabi.